Maulang umaga guys. So ayan, tag-ulan na uli dito sa India at ang lakas ng ulan. Buti na lang at hindi inabutan yung ating paghatid sa aking anak sa school. Naihatid ko na siya bago umulan ng malakas. So ayan, ganyan ang buhay dito sa India pag tag-ulan guys. Lakas. At sana tumigil agad yung ulan para mamaya pagsundo ko sa anak ko, eh, hindi na natin kailangan mag-, maglagay ng raincoat. At ayan nga guys, ito yung pag, ito yung ganap sa pagsundo ko sa anak ko, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya tumabi muna ako kasi hindi kaya ng, hindi ko kayang mag-drive kasi nga napakalakas ng ulan at may kasamang hangin pa, baka maaksidente ako. Kaya tumabi muna ako dito sa tabi at uh, patitilain ko lang muna sandali yung ulan. Ang lakas talaga ng ulan guys, sobrang basang-basa talaga ako. Buti na lang naka-raincoat, kahit na naka-raincoat ako, basa pa rin ako. Kaya pinatigil ko muna baka maaksidente tayo, kaya tumabi muna ako dito sa tabi. Kung makikita nyo, ayan oh, yung mga ano, sasakyan talagang basang-basa. So eto ako guys, tignan nyo, basang-basa talaga ako. Hindi ko, hindi ko talaga kayang mag-drive. Kaya eto, patitilain ko lang ng konti at susunduin ko na yung anak ko kahit late na. Ganito yung buhay natin dito sa India. Umulan at umaraw, kailangan pa rin nating gampanan yung ating obligasyon. Kaya ingat po tayong lahat.